Minamahal na punong bayan, Carrion. Kasama po natin ang minamahal po natin na konsehal ng bayan na Isko Jacinto. Nandito rin po ang ating pangalawang punong bayan na minamahal na Mark Anthony Sr. At sa lahat po ng mga kasamahan na nandito sa umagang ito ay magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Bagaman po at ito pong pagkakataon ito ay talagang ipinagkaloob po ng ating minamahal na mayor na kayo ay makadaupang umagang ito at mayroon po siyang handog pamasko sa atin pong lahat. So, yun lamang po at maraming maraming salamat. Magandang umaga pong muli.
Maraming maraming salamat po, Kap Arnel Lasso. So, ayun po. Ang ating pong programa ngayong araw ay alinsunod po sa Municipal Ordinance po number 2024-374 po ng munisipyo po ng Boac. So, upang pasimulan po ang ating programa po, magsitayo po muna tayong lahat para po sa panalangin po na pangungunahan po ng isa pong kagawad mula sa Barangay Tampus.
Okay, magandang umaga. Meron po. Magandang umaga po sa ating lahat. Ilagay po natin ang ating presensya sa ating Panginoong Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat sa bagong umaga, sa bagong pag-asa na ipinagkaloob mo sa amin sa araw na ito, sa magandang panahon. Bigyan mo po, patuloy mo pong bigyan ng kalakasan ang bawat isa sa amin. Ang lahat po ng namumuno sa munisipal na nagkaloob na naman ng gift giving ngayon sa araw na ito. Patuloy po tayo magpasalamat at panalangin ang mga namumuno sa munisipal ng ating bayan ng Boac. At ganun din, patuloy mo po kaming gabayan sa darating pang kung anumang darating na kalamidad sa amin. Maraming salamat po, Panginoon, at lalo tigit sa ating mahal na Birhen ng Biglang Awa. Ang lahat na ito itinataas namin sa iyo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Yan po, maraming maraming salamat po. Pwede na po tayong magsiupo. Sige po, para po magbigay po sa inyo ng mensahe, tinatawagan ko po ang miyembro po ng 12th Sangguniang Bayan, kagalang-galang Konsehal Isko Jacinto. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang umaga po. Kamusta naman po kayo pagtapos ng bagyo? Okay naman po ba? Ayun po ang almost 7 years na po na pagbibigay po ng ating sorry, my bad. 8 years daw po, 8 years na po na pamimigay po ng ating Pamaskong Handog na sinimulan po ng ating mahal na Mayora. Kaya naman po kami nandito, ang pinangako po ng ating municipal ay talaga po nga ibinibigay po sa inyo. Ako naman po sa amin po sa Sanggunian po ay meron din po nga para kasing hawig nito na sinusulong po kami. Pagdating po sa ating mga kabataan, may sinusulong po kaming ordinansa na simula daycare po hanggang grade 6 ay magkakaroon na po ng libreng school supplies po, taon-taon din po katulad po nito. So sana po masimulan po natin itong darating po na pasukan. Kaya naman po sa inyong lahat ay advance Merry Christmas po and good morning po.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Isko. At ngayon naman po, para magbigay din po ulit ng mensahe, tinatawagan ko po ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo.
Salamat, Jessica. Parang tahimik ang mga taga-barangay Tampus. Parang hindi masaya. May doon ng isang ngiti, Barangay Tampus. Parang nagutom na. Ang aking mga Tampus sa inyo. Kumusta po? Parang sabi, Kapitan, paano daw sila matutuloy? Wala daw sila upuan. Hindi, joke lang, joke. <laughs> Siyempre sa ating ginagalang na punong barangay, ating kaibigan, palakpakan po naman po natin, punong barangay Arnel Lasso. Kita po, hindi pa kayo graduate, may laso na kayo. Sa po na kanyang mga may sipag na mga kagawad nandito, siyempre sa ating SK chairperson, na mukhang nalulungkot din ngayong umaga. Sa inyo pong lahat, magandang umaga po. Tayo po'y nandito, parang ang lungkot, parang hindi ako sanay sa Barangay Tampus sa ganito katahimik. Siyempre, <laughs> parang pag nandito, magugulo tayo, parang ngayon, napakatahimik. Ano po? Dahil malapit na ang Kapaskuhan, andito po ang ating Santa Claus. Siyempre, ang ating punong bayan, palakpakan po natin Mayor Armin de la Cruz Carrion. Kasama po ang ating napakasipag na konsehal, ang anak ng ating punong bayan. Palakpakan po natin Konsehal Isko Jacinto. At ang ating Pangulo ng Liga ng mga Barangay. Nasaan na yun? Konsehala Donna Miraflor, na talaga nakasuporta po sa 61 barangay ang ating magaling na Konsehala Donna Miraflor. Pasko na naman po. Andito na naman tayo, kagawad, sir.
Talagang damhin po natin ang Kapaskuhan. Kaya andito po ang pamahalaang bayan sa pangunguna ni Mayor Armi de la Cruz Carrion upang pong mabigyan po kayo ng kaunting pandagdag sa inyong Noche Buena ngayong Kapaskuhan. Maliit man po ito pero wag po natin kakalimutan na humingi tayo ng awa at pasalamat sa ating Poong Maykapal sa lahat po ng mga biyayang natatamasa po natin. Lalo tigit, lagi po tayong ligtas tuwing may bagyo po dito sa ating bansang Pilipinas. Lagi pong iniiwasan po ang lalawigan ng Marinduque dahil po tayo po mga Boaqueño ay mababait daw po. Totoo po ba gayon? Parang may nakontra. <laughs> Kaya lagi po nating alalahanin na huwag tayong makalimot na humingi ng pasalamat sa ating pong Maykapal. At sasamantalin ko na po pagkakataong ito upang kayo pasalamatan sa inyong tulong at suporta kay Kuya Mark sa inyo nung nakaraang halalan. Panalo po tayo sa Barangay Tampus. Maraming maraming pong salamat. Kaya ang pagbati ni Kuya Mark sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Lagi po tayo mag-ingat. Mahal ko po mga Tampus sa inyo. Marami pong salamat.
Maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. Para naman po marinig natin ang mensahe po mula sa ating leader na tunay na nagmamalasakit at walang sawang nagsusulong ng kapakanan ng bawat pamilyang Boaqueño. Isang punong bayang masipag, may malasakit at may matatag na puso para po sa mamamayang Boaqueño na patuloy na nagbibigay daan sa programang nagbibigay pag-asa tulad po ng programa po natin ngayon, ang Pamaskong Handog, Food for Work para po sa pamilyang Boaqueño. Mga kabarangay Tampus po, atin pong bigyan ng masigabong palakpakan ang ating pong ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion.
Dito ako? Malapit ako? Parang ayaw magsingiti ay. <laughs> Malungkot ba kayo? Pwede bang tayo ay bigla man lang pumalakpak na malakas na malakas at para gumising ang mga diwa? O ayan. Gising na gising na ba? May ibabalita pa naman ako na napakaganda para sa Barangay Tampus. Oh, di ba? But, syempre po, pasasalamat po sa ating punong barangay. Opo, palakpakan po natin si Kap Arnel Lasso. Ganon din po sa ating mga magagandang kagawad at gwapo na narito. Palakpakan din po natin sila.
Ganon din po sa ating SK. Nasaan ba si SK? Okay, palakpakan din po natin ang ating SK. Ang ating mga barangay tanod, ang ating pong barangay secretary, opo, ang ating barangay treasurer, mga lupon. At higit sa lahat, sa aking pong mga minamahal na mamamayan dito sa Barangay Tampus, isang maganda umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. <laughs> Wari ko'y gutom na. Opo, siyempre po sa aking kaagapay, ganun din po sa aking katuwang sa paglilingkod, palakpakan din po natin ang ating Vice Mayor, Kuya Mark sa inyo. At sa ating pong 12 Sanggunian, sa pangunguna po ng ating konsehal, Konsehal Isko Jacinto, palakpakan natin. Ganun konsehal na taga-Tampus, Konsehal Manrique, palakpakan din po natin. Wari bakasyon. Opo. Ganon din po sa iba pang mga konsehal, Konsehal Laylay, Konsehal Manguera, Konsehal Alinik Solomon, Konsehal Mascareñas. Opo, at meron pa ba akong ibang nakalimutan? Opo. Well, sa lahat po na ng konsehal na aking kasama at nandito rin po ang ating presidente. Opo, ng ating, asan na ba yun? Opo, Ma'am Donna Miraflor. Opo, palakpakan din po natin. Tama po ba? Ika-8 taon na po natin ginagawa ito? Tama po ba? Di po ba, ano po ba ang aking sinabi sa inyo? Bagamat, ito po ay aking last term na. Pero, sabi ko nga po sa inyo, nung una pa lamang, nung ako po ay lumaban bilang inyong punong bayan, opo, ang aking ipinangako po sa bawat mamamayan at sa bawat pamilyang Buwakenyo, ito po ay matutupad dahil ito po ay isang ordinansa na. Kahit hindi na po ako ang mayor ng bayan ng Boac, ipagpapatuloy pa rin po ang Pamaskong Handog taon-taon para po sa bayan ng Boac. Kaya sa bawat isa sa inyo, alam ko naman po talagang anong hirap natin mga nakaraang linggo. Andyan po ang dalawang bagyo na talaga namang napakahirap doon sa mga taong Nawala ng bubong. Opo, nawala ng pananim, namatayan ng mga hayop. Kaya nga po sa December 8, alam naman po natin na ito ay ating founding anniversary. Naglabas po ng isang executive order ang inyong punong bayan na ang lahat po ng aktibidades para po sa December 8 ay in hold po. Dahil yan po ay utos po galing po <clears throat> sa taas, galing po sa ating presidente at galing din po sa DBM. Nang lahat po ng mga pondo na matitira ay gagamitin po natin ito para po sa mga nasalanta ng bagyo, para po dito sa bayan ng Boac. Pero wag po kayong malungkot. Dahil ang bayan po ng Boac ay nagayak naman po ng talagang kahit paano na entertainment. Ito po yung drum and lyre na magkakaroon po tayo sa December 8. At lahat din po kayo ay iniimbitahan ko. Imbis na ito po ay papremyo po ang bawat mamamayang Buwakenyo pagkagaling po sa simbahan, tayo naman po ay may pakain dito po sa Casa Real. Ang lahat po ay inaanyayahan ko, meron po tayong patanghalian hanggang hapunan sa Casa Real. Yan po. At sabi ko nga po, yung aking talagang blessing ito, no? Blessing para sa Barangay Tampus. Opo, napaka-bless po ninyo. Dahil yung bubuyog na inaantay na po natin na napakatagal na. Opo, dito po sa Barangay Tampus, malapit po sa Petron, itatayo po ang kauna-unahang Jollibee dito po sa lalawigan ng Marinduque. Maga-groundbreaking na po tayo. Opo, sinisiguro ko na po ngayon ito. Wala na po talagang, I mean, sabi ko nga po nung una, napakaraming problema, napakarami. Sabi ko nga, basta ginusto po ng Panginoon, mangyayari. Tama po ba? Oh, kaya napakaswerte po ng Barangay Tampus. Dahil kahit paano, marami, ha? <laughs> Siyempre, job opportunity po ito. Siyempre, ang uunahin ko po na bibigyan ng hanap buhay ay tiga-barangay Tampus. Ayan. Opo. Siyempre po, yung lahat na mag-a-apply, unahin po muna natin ang mga tiga-barangay Tampus. Yan po ang sasabihin natin sa may-ari ng nag-franchise ng Jollibee. Kaya sa inyong lahat, ano po, bagamat medyo maaga, sabi ko nga po eh, para at least meron man lamang konting pagsasalu-saluhan sa kaarawan ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo naman po ito na Ito'y ginagawa ko, no? Dahil para sa akin po, napaka-importante ng kaarawan ng Panginoon na ang pamilya ay nagsasama-sama na kumakain sa pagkainan, kahit ano po naman yan, di ba? Alam ko pong hindi sapat, pero kahit paano po may pandagdag. Tama po ba? Kaya sa inyong lahat, naway tayo po ay ilayo sa anumang karamdaman at sana wala na pong bagyo na dumating dito sa lalawigan ng Marinduque. At ako po ay bumabati, sampu po ng aking pamilya, na isang maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Sulong Boac! Sulong Boac! Maraming salamat. I love you all.
Maraming maraming salamat po sa ating pong minamahal na ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Pagbati din po sa ating pong konsehal, Konsehal Justin Angelo Manrique po, at magbibigay din po siya ng mensahe po para po sa ating mga barangay Tampus. Tinatawagan po namin ang ating konsehal.
Salamat po sa ating tagapagtukoy, sa atin pong minamahal na punong bayan ng Boac, Mayor Armi Carrion, sa atin pong pangalawang punong bayan, Vice Mayor Kuya Mark Senyo, sa atin pong kasamang konsehal, si Kuya Isko Francis Jacinto, at sa Sangguniang Barangay po ng Tampus, sa pangunguna po ng punong barangay, Kapitan Arnel Lasso, at syempre po sa lahat po ng mga kabarangay, kapitbahay ko po, magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po at medyo naghintay po tayo ano, at ito naman po ay year, alam naman po natin tuwing November at pa-December, ang atin pong punong bayan ay lagi pong bumabalik sa atin pong kabaranggayan, ano po? At nagpapasalamat po tayo sa kanya at hindi po siya yung tulad po ng mga napupuna ng mga tao na nagpapakita lang ay kapag mag-e-eleksyon. Ang atin pong mayor ay taon-taon po yan. Sa totoo lang po, siya po sa lahat po sa aming mga halal na opisyal, siya po ang pinakamasipag bumalik sa mga barangay. At tatalo pa po kaming mga mas bata sa kanya. <laughs> At parang hindi po nauubusan ng lakas ang ating mayor basta po pagpunta sa kabaranggayan. At ito po ay taunan po nating pinapamahagi po sa mga mamamayan. At ito po ay kaunting pandagdag po ninyo para po sa darating po na Kapaskuhan. Ano po? At alam naman po natin na medyo mahirap po ang buhay pagdating, lalo't medyo tumataas po ang presyo ng mga bilihin. So sa kaunting tulong mula sa munisipyo sa pangunguna po ni Mayor Armi ay mabawasan po, sana po mabawasan kahit kaunti ang inyong mga gastusin at isipin ngayon pong Kapaskuhan. Ano po? At ito po Simula pa lang po ito ng mga darating pa pong biyaya po mula sa pamahalaang bayan. At tulad po ng naanunsyo ng ating mayor, ay mapalad po ang Barangay Tampus na dito po sa ating barangay itatayo ang kauna-unahang Jollibee sa lalawigan ng Marinduque. At sa dinami-dami pong lugar, Barangay Tampus po ang napili. Kaya madami pong madami po agad nagsasabi sa akin kailan po kayang opening nito, ano. Pero oo, pati po yung siyempre mag-hire po yan ng mga crew, ng mga cashier. Ito po ay priority po, tulad po ng sinabi ng ating mayor, priority po ang mga taga dito po sa ating barangay. Siyempre maganda din po na dito sila sa Tampus nagtayo. Bakit po? Pag napapansin niyo po sa kabila, pag pupunta po kayong Lucena, pag nagtatayo po ng Jollibee, ano pong sumusunod na tinatayo? McDonald's, yung kalaban, nagtatayo din po. O kaya po yung iba't iba pang tulad po ng KFC, iba't iba pang fast food. Ayan po, hindi po lumalayo kung nasaan po si Jollibee. So, yun po, healthy competition po yan. Pabor po sa mga consumer yan. Ano po? Na pag may competition po tayo, medyo bumababa po ang presyo ng produkto o serbisyo. At lalo po, umuunlad, sign po ito na umuunlad po ang ating bayan. Sign po ito, senyales po ito na ang mga investor, ang mga namumuhunan ay may tiwala po sa ating bayan. So ito po, welcome na welcome pong balita ito. At ngayong umaga po, hiling po natin ang maayos pong distribution po nitong Food for Work. Meron din po ako dito sapagkat taga-Tampus din po ako. Pero yung kwan po ay paunahin po natin yung iba po nating mga kabarangay. Ano po, especially po yung mga seniors po nating nandito. So muli po sa ano po, para po sa ating punong bayan, sa Sangguniang Barangay po ng Tampus, sa atin po Sangguniang Bayan ng Boac, magandang umaga po sa inyong lahat.
Well, sa bawat isa rin po, no, inaanyayahan ko po kayo sa darating po na 18. Opo, ang opening po ng ating Christmas light ay gaganapin sa alas 4 ng hapon. Opo, at ang inyong punong bayan ay magkakaroon po ng State of the Municipality ng umaga. At sa darating naman po ng December 11, opo, sino po nakakaalam ng aking kaarawan? Ano?
Ayan, December 13. Alam mo naman si Kagawad talaga. Opo, ang lahat naman din po, opo, sa December 11, ang mga kabataan, ang mga, oo, ang ating mga chikiting, ang ating mga munting anghel, ang inyong punong bayan ay naghanda po ng munting regalo para po sa mga kabataan. Oo, imbis na ako po ang regaluhan, ako po ang magbibigay sa bawat bata dito po sa bayan ng Boac. Kaya aantayin ko po kayo sa December 11, ha? Opo, doon po either sa Casa Real o doon po gaganapin sa tawag dito sa arena. Yan po. Oo, oo. Moriones Arena po. Ano? Yun lamang po at maraming maraming salamat po muli sa inyo. Well, start na tayo.
So maraming maraming salamat po, Mayor, at kay Konsehal Tino Manrique. At para po sa maayos na distribution po ng ating food packs, tinatawagan ko po ang ating MSWDO staff, Ma'am Arlene Olympia po.
Magandang umaga po. Tinatawagan po namin yung mga purok kagawad para doon po na kayo tumayo sa inyong mga purok-purok para sa pag-assist na po sa pag-abot ng ating mga food pack. Same as po yung mga staff po natin, pakitupi na po doon sa may parteng broken line po para dire-diretso na lang po yung pagpunit.
Sige po. Tapos next purok po. Ano pong purok itong pangalawa? Yan po. Sige po. Dalawang line po. Ano po? Dalawang pila po tayo per purok para maayos po yung distribution. Ano po? Sige po. Purok Sampaguita, Purok Rose po. Dalawang pila po. Dalawang pila po. Sige po. Wag po muna tayong maalis, ma'am ha. Wait lang po. Saglit lang po. Purok Rosal. Tapos po, ayun po. Sige po, per purok po. Sige po. Isa po munang picture taking po. Doon po sa mga nasa unahan, pakitaas po yung inyong mga food packs po para sa isang picture taking po muna. Sige po, pakitaas po. Sige po, inaanyayahan po namin ang ating po mga kasama mula sa local government, Konsehal Tino po, Mayor, Vice, ang ating pong sangguniang barangay ng Barangay Tampus po, para po sa isang picture taking po. Ayan, sige po, mabilang po kami ng tatlo. Ano po? 1, 2, 3, smile! Isa pa po, 1, 2, 3, smile! Champion! Champion po, champion. 1, 2, 3, smile! Merry Christmas and Happy New Year!
Ayun, sige po, pila po ulit tayo ng maayos po para po sa ating maayos na distribution po. Sige po. Waling-waling, per purok po ulit tayo. Okay na po. Sige po, ang pamahalaang bayan ng Boac po sa pangunguna po ng ating butihing mayor, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion, kasama po ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo at ang miyembro po ng 12 Sangguniang Bayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa kasa po.